Naalala ko tuloy si Juan saka si Pedro, nag-apply ng trabaho. Unang pumasok, si Juan, in-interview. Sabi ng interviewer, sino ang presidente natin ngayon? Sabi niya, Rodrigo Roa Duterte. Tama. Sabi, kailan na-discover ni Magellan ang Pilipinas? March fifteen, fifteen twenty-one. Galing. Tapos sabi ng uh, interviewer, last question. Alam mo ba na may gamot na ngayon sa cancer? Sabi ni Juan, dati pa po. Alam niya na. Okay, lumabas ka. Papasukin mo yung sunod. Pasok si Pedro, sabi na sa loob, ano sinabi mo sa loob? Basta't ang sagot mo, Rodrigo Duterte, March fifteen, fifteen twenty-one, saka dati pa po. Basta't ang yung sagot mo. Bye. Pagpasok sabi ng interview kay Pedro, ano pangalan mo? Rodrigo Duterte. Kailan ka pinanganak? March fifteen, fifteen twenty-one. Sabi nung nag-interview, parang si Raulo ka, dati pa po. Naalala ko tuloy si Juan sa